Ikalabing dalawang istasyon, Si Hesus ay namatay sa krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan. Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Nang mag-aalas tres na ng hapon, sumigaw si Jesus.
Eli! Eli! Lema sabachthani!
Nang ibig sabihin ay,
Diyos ko! Diyos ko! Bakit mo ko pinabayaan?
At maya-maya pa'y sumigaw uli ng malakas si Jesus.
Ama! Sa, sa mga kamay mo, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu.
At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga.
Mga kapatid, atin pong pangnilayan ang ikalabing dalawang istasyon. Si Jesus ay namatay sa krus. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinababayaan? Mga salita ng ating Panginoon nung siya'y naghihingalo sa krus. Ano ba ang kahulugan ng mga salitang ito? Bakit kaya ito naisigaw ng malakas ni Jesus sa krus? Ito ba ay panawagan ng saklolo? Panawagan ba ito upang magpadala ang Ama ng maraming anghel at iligtas siya? Ama, bakit mo ako pinababayaan? Tanong ni Jesus na nakabitin sa krus. Tanong, hindi dahil dama niyang pinababayaan na siya ng Diyos Ama, ngunit mga salitang nagpapahayag na kahit na sa gitna ng kanyang pag-aagaw buhay, kahit sa oras na yon ay hindi niya naramdaman ang presensya ng Diyos, ay umaapaw pa rin ang kanyang puso ang pagmamahal niya sa Ama.
Ama, bakit mo ako pinababayaan? Mga salitang sinabi ni Jesus, hindi dahil nangungulila siya sa Ama, kundi mga salitang sumisigaw na, Ama, kahit hindi ko nadarama ang iyong presensya, pinapaalam ko sa buong mundo na mahal pa rin kita. Alam ni Jesus na hindi siya tinalikuran ng Ama, na ito'y naghihintay lang sa kanyang muling pag-oo o confirmation sa pagsunod niya sa kalooban ng Diyos. Doon sa Garden ng Gethsemane, binanggit na ni Jesus ang kanyang unang oo. Nung sinabi niyang, Ama, hindi akin, kundi ang kalooban mo ang masusunod. Ngayon, sa gitna ng matinding paghihirap na dinaranas ng kanyang katawan, ang Diyos ay naghihintay sa kanyang pangalawang oo. Oo, kung siya'y mananatili bang tapat sa kalooban ng Diyos. Kaya nung naramdaman ni Jesus na unti-unti na siyang namamanhid, tinipon niya ang natitira niyang lakas at buong lakas na sinigaw sa buong mundo ang pagsunod niya sa kalooban ng Diyos. Ama, sa mga kamay mo, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Sana isipin natin lagi na ang bawat paghihirap na dumarating sa atin ay mga okasyon ng pagpapahayag ng ating pagmamahal sa Kanya. Ang bawat problema na dumarating ay pagkakataon na sabihin natin ng lubusan, Ama, sa iyong mga kamay, inihahabilin ko ang aking buhay.
Kaming lahat ay hinatulang mamatay dahil sa aming mga kasalanan, at inako mo ang parusang ito, ikaw na hindi karapat-dapat na tumanggap nito. Iisa lamang ang iyong buhay, Panginoon, tulad naming lahat. Ngunit malaya mo itong inialay upang kami magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Nawa, sa katapusan ng aming pakikibaka sa buhay, kami ay mamatay na nagtitiwala habang inuulit namin ang iyong winika. Ama, inihahabilin ko sa iyo ang aking kaluluwa. Amen.